Handang tumugon ang Senado sa anumang utos ng Korte Suprema kaugnay ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ang sinabi ni Senator Erwin Tulfo na isa sa tatayong Senator Judge kaugnay sa utos ng Korte Suprema sa Senado at Kamara na magpaliwanag hinggil sa prosesong pinagdaanan ng reklamo laban sa pangalawang Pangulo.
Sa atin naman kung anong mapag-usapan ng ah, Senate leadership at saka kung ano yung... Basta kailangan lang natin sumunod naman sa mga alituntunin sa mga batas. Hindi naman natin pwedeng ah, ika nga ah, shortcutin yung mga batas or we go around these laws. Lalo na pag yan ay galing sa instruction, ay galing sa Supreme Court. Alam naman natin na yan ang pinakahuling sandigan ng lahat, di ba? The Supreme Court who will interpret the laws.
Sa gitna nito, binigyang diin naman ni Tulfo na dapat ituloy ang paglilitis para maipakita sa publiko ang mga ebidensya ng prosecution at depensa.
Kasi may mga kasamahan kami na ngayon pala i-dismiss na. Mm-hmm. Hindi pa nakikita yung kaso. Pagdating na pagdating, i-dismiss na raw kaagad. Kung ako tatanungin personally, sige, let's go to trial. Kaya nga, eh, it's a, it's a court, di ba?
Opo, mm.
Uh, saan ka makikita naman, kararating lang ng kaso sa korte, i-dismiss, hindi pa nakikita ng judge yung kanyang ebidensya. Kung lahat naman sinunod naman ng lahat ng kampo, the prosecution especially, sinunod niya naman lahat, mm-hmm. then why not, di ba? Di, buksan natin ang ebidensya.
Ang tinig ni Senator Erwin Tulfo.